Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. May nakita si Bayaw. Ayun. Ayan, pulahan. Pulahan na gagamba, mga kabusing. Yun. Parang pulahan, mga kabusing. Pulahan nga. Pulahan nga nga gagamba. Ito'y devil, mga kabusing, oh. Ayan, patakas pa rin. Yun ang gagamba. Tumakas siya, mga kabusing. Ang ganda pa naman. Yun, oh. Yan. Pulahan. Mga kabusing, may nakita silang gagamba dito. Ayan, nasa baba lang. Yun, ito'y devil, mga kabusing, oh. Ayan, patakas pa rin. Yun ang gagamba. Tumakas siya, mga kabusing. Ang ganda pa naman. Yun, oh. Yan. Pulahan na gagamba, mga kabusing. Yun, ang ganda. Kunin natin. Yan. Yan. Yun, oh. Parang hindi pa huli, mga kabusing. Ayun. Tumakas si Gagamboy. Ara, ara. <laughs> Ang bilis tumakbo. Okay.
Yan. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. May nakita si Bayaw. Ayun. Ayan, pulahan. Pulahan na gagamba mga kabusing oh. Pulahan na naman. Yan, nasa... Ayun. Ang gandang gagamba mga kabusing oh. Yan. Yan, bumaba. Sana yun. Okay, ito yung bahay mga kabusing. Hindi lang natin sinira para bumalik yung gagamba. Ayan, may nakita na naman si pamangkin. Nasa daanan lang. Ayan, nakatalikod. Nakatalikod si gagamba. Ayun oh. Yun. Parang pulahan mga kabusing. Pulahan nga. Pulahan nga nga gagamba. Ayan oh. Ang ganda. Pumasok sa kanyang tinitirahan na dahon mga kabusing. Yan. Pabalik-balik. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Ayun oh. Yan, itiman na gagamba. Yun, ang ganda mga kabusing. Dito lang sa baba pa rin. Yun oh. Yan, parang na-slow mo man itong kunin. May nakita pa naman si Bayaw dito. Yan, itiman siya mga kabusing. Oh, itim. Itim na gagamba. Yan. Napagid daw. Okay, pero kulang pa rin sa sukat. Yan mga kabusing, tapos na kami naghunt ng gagamba. Ayan, nandito na kami sa bahay mga kabusing. Kape muna tayo. Pangpatalas ng mata mga kabusing. Pauwi pa kami sa Cebu City ngayon. Kaya magkape muna tayo.
Okay, maraming salamat sa panunood. At sana suportahan yung channel natin mga kabusing. Ha? Yan, naghihirap kami sa pag-hunt ng gagamba sa gabi para lang may ma-upload tayo. Okay, kape muna tayo mga kabusing.